Nanguha po ako ng aloe vera. So ayan. Nag-yellow na yung mga aloe vera. Pero hindi nadidiligan. So ayan. Huhugasan ko muna guys. Dahil gagawa ako ng aloe vera oil para sa buhok. Ayan, hugasan ko muna. Ayan. Kasi mayroong mga buhangin. Dandahan lang sa paglinis dahil matinik din sa gilid. Oh. Tinik. Nakakasugat. Sayang kasi. Kaya kinuha ko kasi wala na. Oh. Nag-yellow na siya. Para hindi sayang, kinuha ko siya guys. Pero mayroon pa naman doon. Hindi naman inubos. Kuha lang ako ng konti. Yung mga nakalaylay na doon sa paso. So ayan guys, nahugasan ko na po yung aloe vera. So ngayon, aking hihiwain. Ito na yung kutsilyo. Dito natin hihiwain guys. Kuha muna ako ng sangkalan. So ito na ang sangkalan. Kumuha na ako ng sangkalan sa loob. Ito yung aloe vera. Hihiwain ko siya guys. Gagawa ako ng aloe vera oil. Dahil nahugasan na yan, so hihiwain ko siya guys. Ulitan ko na lang kaya no. Para madali siyang maano. Para naghiwa lang tayo ng ampalaya.
So, hindi na natin isali yung pinakadulo. Ayan. Wala na tayong makukuha dyan na ano, katas. Tanggalan natin yung nasa ano, gilid. Tigas ng ano, nakakasugat. Tanggalan natin kasi hindi ko natanggalan yung una. Kalimutan ko. Nakakasugat. Matalim yung gilid-gilid. Sana maraming magawa na ano, aloe vera oil. Ito lang ha. Morning guys. First time ko itong gagawin mga guys.
Para yung ating buhok ay lalambot. Shiny. Pwede rin to sa skin natin. Irarab lang natin sa ating skin. Pwede rin sa buhok. So marami palang gamit nito guys. Pwede rin sa mukha. Ito na yung nagawa natin. Oh. Ito. Yan karami. Tanggalan ko lang siya ng tinik sa gilid. Saka ko siya hiwain. Para naghiwa lang ng ampalaya. So ito na ang aking nagawa. Ito na lahat ang nahiwa ko guys. So ngayon ililipat ko na siya dito sa plato. Mamaya ko na to gagawin kasi busy pa ang kusina. So niready ko na lang muna siya. So ito na guys ang aking gagawing aloe vera oil. So thank you for watching. See you later mamaya. Kalabasan nito.